Istorya Tagalog Horror Stories.
Maraming kababalaghan ang hindi maipaliwanag at marami ding kwento ang mga Pilipino, lalo na ang mga matatanda sa probinsya. Hindi po tayo mauubusan ng mga kwento ng kababalaghan, lalo na kapag may kinalaman ang mga maligno, engkanto, lamang lupa at aswang. Bago ko po simulan ang kwentong ito, ay nais ko munang magbigay ng kaunting kaalaman patungkol sa itatampok kong istorya. Ito ay tungkol sa isang nilalang o halimaw na magiging bahagi ng kwentong ito na tinatawag nilang balbal. Ang balbal ay isang kakaiba na ang hilig nila ay kumain ng mga patay ng katawan ng tao. Tinatawag ding maninilong sa mga native ng Catanauan, Quezon. Ito'y parang vampira ang nasabing nilalang at mas gustong biktimahin ng bangkay. Mayroon silang mahahaba at matatalim na kuko at 10 beses na sensitibo ang pang-amoy kaysa sa mga aso. Mas madaling makakuha ng biktima ang balbal sa mga sementeryo at maging sa mga lamay ng patay. Bukod sa hindi maipaliwanag na mabahong amoy, ang balbal ay may kakaibang kapangyarihan ng hipnotismo na ginagamit nito sa mga tao, tulad ng lamay sa patay, para patulugin ang mga ito habang ginagawa niya ang pagkain sa bangkay. Para naman malinlang ang mga tao. Pinapalitan ng balbal ng katawan ng puno ng saging ang bangkay sa loob ng kabaong. <laughs> Magandang araw po. Itago niyo na lang po akong sa pagkakakilanlan ko sa pangalang Obet. 50 years old na po ako at kasalukuyang naninirahan sa Manito, Albay, Bicol Region, kasama po ang aking mga anak at apo. Ito po ay tunay kong karanasan nang mamasukan ako bilang isang embalsamador sa lungsod sa Maynila na lalawigan ng Quezon City noong aking kabataan sa taong dekada 80. Nasa lahi na namin noon ang gantong propesyon sa trabaho dahil embalsamador din ang aking ama na minana din ito sa kanyang lolo.
Halos tuwing mag-iembalsamo si Itay noong aking kabataan, ay palagi akong sinasama nito tuwing may kliyente itong pamilya na namatayan. Noong una po ay nanginginig ako sa takot tuwing nag-iimbalsamo ang aking ama at may pagkakataon na nasusuka po ako tuwing hinihiwa ni Itay ang sikmura ng bangkay para linisin at lagyan ng bulak ang loob ng katawan na may kasamang kemikal. Nanlalamig at nandidiri pa ako tuwing magsisimula na si Itay na hiwain ang kanang bahagi ng leeg ng bangkay para po lagyan ng tubo at catheter para kunin ang dugo ng bangkay. Matapos po ang prosesong iyon ay nilalagyan na ni Itay ng chemical substance tulad na lang ng formalin. Matapos nitong hiwain ang ibabang bahagi ng sikmura ay nilalagyan din ito ng maraming bulak na puno ng chemical substance upang huwag mabulok ang katawan. Sa loob ng 2 oras ay natapos ni Itay ang pag-iembalsamo. Pinapatuyo muna nito ang katawan, lalo na ang buhok bago lagyan ng kolorete ang muka. Kinalaunan ay nasanay na din po ako at hindi na nakakaramdam ng pandidiri habang nag-iembalsamo si Itay ng bangkay ng tao. Hanggang dumating sa punto na natuto na po ako sa ganoong gawain. May pagkakataon nga po pag naglilinis ako ng katawan ng bangkay ng bagong kamamatay lang ay kumakain pa ako sa mismong tabi ng bangkay. Hanggang dumating ang araw na nagretiro na po si Itay sa pagiging embalsamador at ako na po ang pumalit sa kanya sa pinapasukan nitong purinarya. Sa ilang linggo ko bilang embalsamador ay nababagot po ako sa aking trabaho dahil bihira lang ako magkaroon ng kliyente. Kapag walang bangkay, wala din pong kita. Ganoon po ang kalakaran ng aking trabaho. Isang gabi po habang naghahapunan kami ng aking pamilya ay isang magandang balita ang binanggit sa akin ni Itay. Obet, nagpadala ng sulat ang kapatid kong si Elmo. Nangangailangan na daw ng embalsamador ang kanyang pinapasukang purinarya. Baka gusto mo makipagsapalaran sa Maynila. Mas malaki ang kita at bigayan doon dahil araw-araw daw na may dinadalang bangkay sa purinarya. Sambit sa akin ni Itay.
Talaga po, Itay? Oo naman po, gusto ko pong magtrabaho sa Maynila. Sagot ko naman dito na walang pag-aalinlangan. Basta Obet, pag nasa Maynila ka na, magpakabait ka. Iwasan mong gumala kapag gabi. Alam mo namang marami ang halang ang bituka doon. Magpakabait din kayo ng Tiyo Elmo mo at huwag palaging uminom ng alak. Sabi muli ni Itay na may pag-aalala sa kanyang muka. Opo Itay, kailan po ang punta ko ng Maynila? Nakalagay po ba sa sulat ang address ni Tiyo Elmo? Tanong ko naman kay Itay. Ikaw Obet, kailan mo ba gustong pumunta doon? Nakalagay din sa liham ang kanyang address pati na ang purinaryang papasukan mo. Sagot naman ni Itay sa akin at sinabi ko rin sa kanya na luluwas ako ng Maynila sa susunod na araw. Kinabukasan, nagpaalam po ako sa amo ko na aalis na ako sa aking trabaho at pumayag naman po ito. Dalawa naman po kami noon na namamasukan sa kanya bilang embalsamador kaya pumayag na po siya. Matapos ko pong magpaalam sa amo ko ay nag-impake na ako ng mga gamit dahil bukas na po ang nakatakdang araw ng aking biyahe patungong Maynila. Nang makarating ako ng lungsod ng Maynila, sa Cubao Terminal po ako bumaba. May kodigong papel naman akong hawak kung ano ang dapat kong sakyan ayon po sa nakalagay na address sa sulat. Dahil iyon po ang unang beses kong makakarating ng Maynila. Muli po akong sumakay ng pampasaherong jeep at pinakita ko na lang sa mamang tsuper ang papel kung saan po ako ibababa. Lumipas ang ilang minutong biyahe ay narating ko na po ang lugar na dapat kong puntahan. Nang makababa po ako ng Quezon City ay nagtanong-tanong po ako sa ilang mga taong naglalakad sa tabi ng kalsada. Ngunit hindi nila alam ang address ng purinaryang pupuntahan ko. Hanggang sa naisipan ko pong magtanong sa isang tricycle driver at iyon nga ang naghatid mismo po sa akin sa nasabing purinarya. Doon mismo po ako ibinaba ng tricycle driver sa harap ng purinaryang pinapasukan ni Tiyo Elmo. Hindi ko po lubos akalain na malawak at malaki ang nasabing purinarya. Bali lumang gusali po ito na may tatlong palapag. Nasa ibaba ang purinarya kung saan maraming kabaong ang nakadisplay sa harapan at sa tabi naman nito ay mayroong funeral homes na nagsisilbing lamayan ng pamilyang namatayan.
Agad naman akong pumasok sa loob ng purinarya at tinanong po ang isang tao na naroon na nakaupo sa isang maliit na silid na gawa sa salamin na sa tingin ko po ay ito po ang may-ari ng nasabing purinarya. Ah, sir, dito po ba namamasukan si Tio Elmo? Tanong ko sa balbasaradong lalaki na nakaupo habang umiinom ng mamahaling alak. Ah, oo, dito nga. Ikaw ba si Obet? Nabanggit ka na niya sa akin. Kulang kasi ako ng embalsamador kaya't narekomenda ka niya sa akin. Sagot naman ito at nagpakilala ito sa pangalang Gregor. Siya ang mismong may-ari ng nasabing purinarya. Adeng, halika rito, siya si Obet, ang bagong embalsamador. Ihatid mo nga siya sa kanyang magiging silid. Turan ni Gregor sa babae na halos hindi na nalalayo ang edad nito sa akin. Nagulat naman ako sa sinabi ni Sir Gregor na ihahatid ako ni Adeng sa magiging silid ko. Ang pagkakaalam ko kasi ay hindi naman ako stay in doon at doon po ako maninirahan sa inuupahang bahay ni Tio Elmo. Hindi na lang po ako umimik dahil medyo po suplado si Sir. Habang naglalakad kami ni Adeng sa maliit na pasilyo kung saan nakaimbak ang mga kabaong, tinuro po nito ang malawak na pribadong silid kung saan sinasagawa ang pag-iembalsamo. Ngunit hindi na po niya ako dinala doon bagkus umakyat kami sa hagdanan patungo sa pangalawang palapag. Nang makarating kami sa pangalawang palapag ay nagulat na lang ako dahil imbakan din pala ito ng mga mamahaling kabaong. Sa pangalawang palapag po ay mayroong dalawang silid at isa na doon ang magiging silid ko. Sinabi sa akin ni Adeng na ito daw ang magiging silid ko at kasama ko pa daw ang dalawang kapwa ko embalsamador. Sa kabilang silid naman daw ay mga kasambahay daw ng amo namin. Iwasan ko daw na gumala sa buong pasilidad ng gusaling ito ng madaling araw. Sa pangatlong palapag daw kasi naninirahan ang aming mga amo. Paliwanag sa akin ni Adeng sa patakaran sa loob ng purinarya. Tinanong ko si Adeng kung kaano-ano niya si Sir Gregor at nasaan si Tio Elmo. Nagulat na lang ako nang sabihin ni Adeng na umalis na daw po sa trabaho ang aking tiyo at hinabilinan ako nito sa aming amo. Sinabi din ni Adeng sa akin na malayong kamag-anak daw siya ng aming amo at halos karamihan daw sa tauhan ni Sir Gregor ay kamag-anakan din ito.
Hindi ko po alintana na umalis na po pala ang tiyuhin ko sa kanyang trabaho. Akala ko po kasi ay namamasukan pa ito bilang embalsamador. Sa unang araw ko sa trabaho ay naging maayos naman po ang lahat. Hindi rin po ako nababakante sa trabaho dahil araw-araw naman na may dinadalang bangkay sa pinapasukan kong punerarya. Nakasundo ko naman ang mga kasamahan ko sa trabaho dahil magkakasama naman kami sa iisang silid. Ngunit may napansin ako sa ugali nila na hindi sila masyadong palaimik. Hindi ko rin sila nakakasabayang kumain. Nagtataka po ako sa mga kasamahan kong embalsamador kung bakit nabaho ang kanilang katawan, lalo na ang kanilang hininga na parang nabubulok na bangkay ng tao. Ganon din ang amoy ni Sir Gregor, pati ang ilang kasapi ng pamilya nito tuwing nakakausap ko sila, maliban na lang kay Adeng. Mabait si Adeng, maganda ito kahit may kaitiman ng balat. Ito po ang palagi kong nakakausap sa oras ng aking trabaho dahil ito rin ang nagsasagawa ng pangkolorete sa mukha ng bangkay matapos kong embalsamuhin. Mag-iisang buwan na po ako sa trabaho kaya nagpaalam ako sa aking amo na magde-day off po ako upang dalawin si Tio Elmo sa kanyang inuupahang bahay dahil nakalagay naman sa papel ang kanyang address. Subalit, hindi ako pinayagan nito dahil baguhan pa raw ako. Sa mga lumipas pang mga araw at linggo ay naging malapit kami ni Adeng sa isa't isa at halos nagkakasabay na kaming kumain. Hindi rin po ito nandidiri sa mga bangkay dahil may pagkakataon na nagmimerienda kami sa loob mismo ng pinag-eembalsamuhan ko habang nakalatag ang bangkay sa lamesa. Sa mga nagdaan pang mga araw ay nagkamabutihan kami ni Adeng at niligawan ko ito. Hindi naman sa inaangat ko po ang sarili kong bangko. May itsura naman po ako. Makisig po ang pangangatawan ko at may kaputian din ang balat na minana ko pa sa mistisa kong ina. Sinagot naman ako ni Adeng nang niligawan ko ito. Ngunit inilihim namin ang aming relasyon sa mga kasamahan ko sa trabaho, lalo na po sa aming amo. Hanggang dumating sa punto na may nangyari sa amin ni Adeng at ginawa namin ang kababalaghang iyon sa tagong bahagi ng imbakan ng kabaong.
Subalit, sa kasagsagan ng gabi, habang nagpapahinga kami ng mga kapwa ko embalsamador dahil kakatapos lang namin mag-embalsamo, 5 bangkay ang dinala sa pinapasukan kong purinarya. 3 babae at 2 lalaki na magkasamang namatay dahil sa isang aksidente nang mabundol ang kanilang kotse ng isang pampasaherong jeep. Sa pagkakatanda ko, malapit na noon mag-alauna ng madaling araw nang dumating ang 5 bangkay. Halos nakaramdam pa nga ako ng awa sa isang lalaki dahil durog po ang ulo nito at halos wala ng utak ang laman ng bungo nito. Habang ang isang lalaki naman ay lasog-lasog po ang katawan. Nahalata na sila ang nasa unahan ng sasakyan. Dahil ang natamong pinsala ng kababaihan ay bali lang ang mga buto at may ilang sugat at galos sa katawan. Nang mailatag namin ang 5 bangkay sa pag-eembalsamuhan, agad naming tinanggal ang kanilang mga damit na puno ng bahid ng dugo. Ngunit nang akmang lilinisin na namin ang kanilang katawan, ay pumasok sa loob ng silid ng embalsamuhan si Sir Gregor kasama ang ilang kasapi ng kanyang pamilya. Sinabi niya sa akin na bumalik muna daw ako sa aking silid at magpahinga. Kaya na daw ito nila Tebor at Banjo at sila na daw ang bahala dito. Nasa pinakadulo kasi ng purinarya ang pinag-eembalsamuhan at marami ka pang madadaanan na nakahilerang kabaong bago makarating sa hagdanan paakyat sa pangalawang palapag. Habang marahan ako naglalakad, ay bigla akong nakasalubong ang kasintahan ko si Adeng. Sinabi nito sa akin na siya ang inutusan ng amo namin na magbantay muna sa labi. Sinabi niya na alam daw niya na pinalabas ako ni Sir Gregor at pumasok na daw ako ng silid ko at huwag muna daw akong lalabas ng kwarto. Wika ni Adeng sa akin at bago ako umakyat ng hagdanan ay hinalikan muna ako nito sa labi. Muling bumalik si Adeng sa labi matapos akong balaan. Iyon kasi ang unang beses na pinalabas ako ni Sir Gregor sa silid ng pinag-eembalsamuhan. Nang makarating ako sa pangalawang palapag, ay naisipan ko munang magsigarilyo dahil hindi naman bawal sa amin ang manigarilyo. Ngunit biglang sumagi sa isip ko na naiwan ko pala ang isang kaha ko ng sigarilyo sa maliit na lamesa na patungan ko ng gamit sa pag-eembalsamo kasama ang lighter. Kaya muli akong bumaba para kunin ito.
Marahan ang bawat hakbang ng aking mga paa habang pababa ako ng hagdanan. May kalamlaman din kasi ang ilaw ng mga panahong iyon. At habang tinatahak ko ang dulo ng punerarya ay nakakarinig ako ng ilang mahihinang tinig ng mga hayop. At habang papalapit ako ng papalapit ay palakas ng palakas ang tinig na iyon. Nagtataka po ako dahil wala namang alagang hayop ang aking amo. Hindi lang kasi basta tinig ng ordinaryong hayop ang nadidinig ko, bagkus mabangis na hayop na halatang nagmumukbang ng pagkain. Nang makalapit ako sa pintuan ng pinag-eembalsamuhan ko ay nagkataon na hindi masyadong nakasara ang pinto. Doon rin nanggagaling ang ingay na iyon. Hindi muna ako pumasok ng mga sandaling iyon. Masama kasi ang kutob ko na tila may hindi magandang nangyayari sa loob. Kaya't sumilip ako sa maliit na siwang ng pinto at nagulantang na lang ako sa aking nasaksihan. Ilang katawan na nakakatakot na nilalang ang aking nasilayan habang nilalantakan nila ang limang bagong dating na bangkay. Mapupula ang kanilang mga mata at kakaiba ang hubog ng kanilang katawan. Matutulis ang kanilang kuko at ngipin at nakausli din ang kanilang buto sa bahaging likuran. Para silang gutom na tigre habang minumukbang ang limang bangkay na nagkalat din ng laman loob at bituka sa lamesa. Halos nangangatog ng aking mga tuhod at pinagpapawisan ng malamig dahil sa hilakbot na aking nararamdaman. Iyon ang unang beses na nakadama ko ng hilakbot. Gayunpaman, nakikilatis ko naman kung sino ang mababangis na halimaw na kumakain sa bangkay, sapagkat sakto ang bilang nila nang palabasin ako ni Sir Gregor kanina. Kaya pala mabaho ang kanilang katawan, lalo na ang kanilang hininga, dahil kumakain sila ng bangkay at sila ang nilalang na tinatawag na balbal o maninilong. Isang uri ng aswang na tanging bangkay lang ng tao ang kinakain. Habang nakasilip ako sa manipis na siwang ng pinto, ay biglang may humawak sa aking balikat na walang iba kundi si Adeng. Nakakunot ang noo nito at nagsalita ng pabulong sa aking tenga. Kailangan ko daw na bumalik sa aking silid habang hindi pa nila nararamdaman ang aking presensya dahil abala sila sa kinakain nilang bangkay. Tinanong ko si Adeng kung isa rin ba siyang aswang. Siya ba ay tulad din nila na kumakain ng bangkay? Ito ang usisa kong tanong kay Adeng nang makapasok kami sa aking silid.
Sinabi sa akin ni Adeng na hindi raw siya aswang. Kahit na daw nasabihin niya na malayo niyang kamag-anak sila Sir Gregor, ay hindi daw niya tinanggap ang pagkaaswang ng kanyang angkan dahil ayaw daw niya maging katulad nila. Sinabi pa niya sa akin na kailangan ko na daw na umalis dito at baka daw matulad ako sa aking tiyuhin. Tsaka na raw niya ipapaliwanag ang lahat pag magkita kaming muli. Bilisan ko na raw at mag-impake na daw ako. Dagdag pa ni Adeng na halatang nag-aalala na ito sa akin. Ngunit hindi ako pumayag na mag-isa lang lisanin ang purinaryang iyon ng gabing iyon. Sinabi ko kay Adeng na isasama ko siya sa aking pag-alis. Subalit, tumanggi ito at hindi na daw siya sasama sa akin kahit na mahal niya ako. Sinabi ko kay Adeng na hihintayin ko siya hanggang umaga sa terminal ng Cubao. Hindi ako babalik sa amin na hindi siya kasama. Nilisan ko ang purinarya ng madaling araw na hindi nalalaman ng aking mga amo. Nang makarating ako ng terminal ay hindi muna po ako sumakay ng bus dahil umaasa po ako na susunod sa akin si Adeng, lalo na't may nangyari na po sa amin. Nang sumapit ang alas 5 ng umaga ay nagulat na lang po ako ng biglang bumungad sa aking harapan si Adeng, bitbit ang kanyang mga bag. Pinaliwanag nito sa akin na palihim siyang umalis ng purinarya habang natutulog ang mga kasamahan nito sa bahay. Nakatulog kasi ang mga ito matapos lantakan ang 5 bangkay. Hindi naman po malalaman ng kapamilya ng namatayan na kinain ang kanilang kaanak na namatay dahil pinalitan nila ito ng puno ng saging bilang bahagi ng pagsasabulag. Habang nasa biyahe po kami ni Adeng, ipinagtapat nito sa akin na patay na si Tio Elmo dahil nasaksihan nito ang lihim na pagkatao ni Sir Gregor nang minsang kumakain nito ng bangkay ng tao sa kasagsagan ng gabi. Nangyari ang pagkapaslang matapos maipadala ni Tio Elmo ang liham sa aking ama at nakiusap sa akin si Adeng na huwag ko na daw sasabihin sa aking pamilya ang aking nalaman at baka hindi siya matanggap ng aking pamilya. At ganoon nga po ang ginawa ko dahil mahal ko po siya. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.